Yes, yummy, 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 yummy. Ang sarap ng ating ulam for today's video po natin. May ano po tayo, paksiw na adobo ang tawag dyan, na gunting-gunting yung ating isda. At ewan ko anong tawag dito na isda na prito. At syempre yung ating panghimagas, ang ginamos na ginisa. At syempre di mawala yung ating suka. At syempre ito, oh, di ba? Ang sarap. At syempre, andyan po si Britney. Kami lang po dito ang kakain sa hinaguan. At syempre, tulog pa po si J. Ford dyan, guys. Oh, tulog pa po siya. At isa-isahin natin si Ma'am G naman ay nagsisara po muna. May kausap muna siya. At thank you so much kay Ria Felingera kasi siya talaga yung nagluto ng ating ulam. At syempre, hahanapin natin si Madam kasi nalasing kasi yun kanina. At ang nakita ko dito, una ko nakita ay si Amanda, naghait po siya or nagsishave siya. At tiningnan po natin yung higaan. Wala pala si Madam sa higaan. Nasa labas pala siya. Akala ko wala siya dyan.
Bakit naghahanap ng views si Oyong? Hindi ko pa alam, Ate Maya. Garden, hi, ikaw, hello po mga oh. Ate Ana Reyes Manuel, hello. Long time no see, Ate Ana Reyes Manuel. Geraldine Kahagyaw, shout out from Bohol, Hagdan. Andun po sa
Ay, yan yung ina-upload mo sa YouTube. Yung kada kain.
Ate Joanne Reyes.
Magkano yung inaabot ng views mo? Swerte mo, no? Swerte niya, Pilipinas ito lang.
Ate Mona Lisa, andun po, nagbigay po si Amanda ng soft drinks. Mamaya na lang po kami, Ate Mona Lisa. Kuha ko, Donna Brett. Sa sunod na lang, Ate Mona. To, sorry. Ah, di ba naman yan? Ate Jing, andun po sa baba, natulog sa ilog.
Doon sa number.
Ate Jeffrey Quezon.
Randy de los Santos.
Kain tayo.
Kain po tayo. Man, sabi ko.
Randy de los Santos, Ate May Liuto, hi.
Alma Pervati Bagatan, hello.
Lisa Banadera.
Mamaya na lang po, Ate Mona. Maya, hello.
Thank you, Ate Mona. Eva Dioma. Paano?
Teka, ito yan, part.
Neng Jaime, Mary J. Enriquez, kain po. Don't skip the ads, mga ma'am. Ah, Eva Joma. Anong gagawin ko? Anong gagawin ko? O, ikaw pumunta ka rin doon. Gusto mo yan eh. Sige na. May lalaki siya kagabi.
Hmm?
May lalaki siya kagabi.
Amanda?
Nagtago pa siya. Oo.
Ah.
Ato doon sa baba tumayo sa ilog.
Kagabi.
Ah!
Wala daw kuno.
Nakita ko siya.
Ah,
Driving.
Ano nakita, ano ba nakita mo?
Sean Bacos
Yes, may jowa daw siya ang hapon.
Mas magpantay. Irene Alcando.
Ah!
Ano ka ng isda, no? Pag dili tayo.
Pag maliit na isda, no?
Ito, gagmay. Good afternoon, watching from one Letitia Naval.
Sean Magdadaro, Carol Bernadette.
Ah!
Pag ganito sa amin sa
Cut!
Pangasinan, pag may isda, meron lang partner na kamatis na bagoong.
Sausawan. Batingting is watching. Wala pa si Scarlett. Wala pa po Ate Jing Rich Manzala. Wala pa po. Hello, Bert. Magandang tanghali sa inyo.
Ngayon ba dating niya?
Ate Marites Salvacion ngayon. No, dito sa CDO.
Sabi, may nag-comment siya sa akin kanina. Punta na daw siya.
Dito sa CDO.
Dahil?
Namimiss sila ni Ate Marie.
Punta ba si Ate Marie dito?
6.
Ah, sa 6.
Then, dito tayo sa High Ridge.
Ha?
Namimiss na natin finally si Ate
Ha?
High Ridge.
Marie.
Hmm.
Ano yan?
Kamote.
Ayan, magdadal tayo.
Ate Heaven kind of vlog, hello.
Wala pa po Ate Marilyn Tudar. Wala pa po passport si Amanda.
Kaya kasi yung pag
Tulungan niyo naman ako, makasala ko ng star.
Oh, no.
Ito daw yung walang naman. Timber the South Party Salon, shout out.
Panoorin niyo po yun nasa YouTube kung may bago ko upload.
Yeah, we. Ayun. Ayan pa po.
Ano isda to?
Ikaw? Kailan niyo?
Kutob?
Kutob. Dili ay wala kutob.
Up.
Ay. Ako iwan ko na sila.
Parang malaki siyang galunggong.
Big gong.
Oh, parang gano'n, parang malaki ang galunggong.
Zang,
Hazel, hindi sa
Pwede sa galunggong kain.
Yung dinosaur support sir.
Ito yung atay. Oh, yung intestine niya.
Ernestine.
Ah, large intestine.
Ernestine.
Akala ko kasi yung mga ano, yung mga isda.
Walang eight, hindi intestine.
Heaven.
Hindi.
Henderson.
Ay, pa egg pala ito ng ano ng isda.
Egg.
Egg.
Di man egg, ulog mo kasi itlog. Ay, egg. Ano yan, di ba, bread?
Pancreas.
Manang egg niya.
Ay, ito mga taga Kidapawan.
Ayaw mo nito, ma? Ulod sa akin kasi. Paano ulod kayo yung ano? Eh, ang ako kay ang ulo, sir, ang ulo mo ganahan.
Ay, magandang lamin magandang ulo.
Oo naman. Hazel, pati ba si Oyo
Ate Crisan, hello Ate Crisan.
Nilalangaw yung manok. Nakapangitlog na siya dyan sa ibabaw. Ano ba yan? Ulam nila? Ay, lulutuin mo?
Merienda natin.
Merienda with Danny.
Ate Annalyn!
Kain ka.
Hi! Enjoy with your hobby. Sana all. Ang sweet. Si Choyas pumasok sa school.
Mimi, Atara, hello pag good afternoon and happy lunch.
Sonia Sanchez. Fifth ko.
Kaya na yung tono karon nga.
Shout out sa mga taga Canada. Ate, nakita mo dyan sila Catherine at si Alden.
Nakita ko kahapon.
Si Catherine, kita mo?
Mm-mm.
Sumali sa?
Catherine Bordado.
Ando na, Nanood ng ano, nanood ng banda kagabi.
Sa gandang bed.
Hoy, kahit Alden, hindi ito kamukha.
Happy Vilma Aguilar!
Ate Miriam, JJ Vlog, kain, Inday Gokong. Guys, wala alisin yung ads, please. Chance Amba. Calgary sila. Ay, ang layo. Malayo sa'yo.
Si Daniel, alas 12 na pumunta ko.
Nya, happy ka gabi, Bre.
Mag-uwi kayo ng Pilipinas, ate, para sa Pasko.
Happy na kagabi.
Always mo ko happy.
Eh, nga ba?
Ba't di ako nakakomment sa live? Nababasa ko man.
Heart.
Laman?
Kamukha ni Oyong si Maurice. Nakakatakot na kayo.
Thank you.
Problema mo!
Maris, bakal?
Ganda rin, Rakal.
Bakal?
Ah, bukal.
Maris Bukalo.
Ito naman talaga.